Good morning mga kalapangit. Nagpa-loft fly uli ako ng mga alaga ko, kalapati. Kasabay na nila si Falcon. Kasabay na ng mga old bird. Ayun ang galing ni Falcon, oh. Kaya na makipagsabayan sa mga old bird, oh. Pagod na yun. Taas ng nilipad niya kanina eh. Ayan, oh. Ibababa na yan. Yun. Pero yung dalawang old bird yan, naronda pa. Si Batman saka si Grisel.
Umikot pa.
Ayan. Oh, taas oh. Yung landing na.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft TV.